Okay. Pang 100 na yan. No? Ihuhuli na natin yun. I-stack ko yun. Saan? Tingnan natin kung magagamit yun. Tara. Lakad tayo. So, yan. <clears throat> Iba pa rin ang power ng natural. Ayan, no? Baka, ang pinanghakot ng tipi para madala doon. So, hindi kasi makakatakbo pick up dito. Malakas talaga ang baka, oh. Last na yan.
Oo, sir.
Kano kaya bayad dyan? <laughs> Kahapon ko pa tinatanong ang bayad dyan eh. So, ayun yung pinili kong breeding material. So,
Ay, nasa gaganda naman, oh. Sa Limon City.
Papangit? <clears throat> Nako! Yan! Tachi! Saan? Kaapak pa ng tae. Kasama yan sa pagmamanok. So, ayun, nagpababa ng buko si pinsan. Ista ba, ah? Nako. So, yan, nakapondo na yung tipi dito. So, linis naman, magtatayo na doon ng 10 para makita porma. Hahakot muna ulit kami ng 100. So, ayan. Nakasalansan na yung mga tipi dito. Ko. <laughs> Hahakot pa ng isa?
Oo, ubusin mo yun nandun.
Ah, sige.
Ilang pares ba yung fiber doon? Ilang pares?
Marami po yan. Hindi ko lang ho alam.
So yung dalawa ni Kalando, ilagay muna dito. Hamo siya muna mag ano? Makapag sa excuse me ho, makapagsalansan. Ha?
Sasalan sana.
Anong oras na ba?
Ako po tayo.
May sabong doon, di tayo makakahakot.
Sabong daw po doon.
Parang <clears throat> chat mo si Oliver. Ayan oh. Walang yan dami. <laughs> Ang laki ang ginawang alpas ni Kalando. So hindi pa malalatagan. Ano, tapos na yan? Linis naman. Ah.
Oo, gawa pa yung kubo, hindi muna. Wala pa tayo ng yero eh, no?
Hindi, may yerong makukuha doon. Gawa, pwede naman gumawa dyan ng isa. Pumorma muna ng isa.
Ayun nga, paporma. Hintay na lang yero, no?
Ang sa akin, maglinis muna dito para maiporma muna yung isang halera.
Doon ba, oh?
Dito oh.
Yung loob na linisin na para ano yun, oh.
Hmm?
Pati yung loob, linisin namin, oh, yun.
Para mapaltakan na yan.
Para ng kalat.
Pero ito, pwede na ilipat yung ano dyan.
Oh, pwede na ito sa kabila.
Nasa pagalaan ko doon.
Oo, yun, pwede na yan.
Araw.
Yung kabila.
Mapipipi na ng manok yan. Damong niya.
Oo.
No, yak-yak na yan.
Hindi, yung kunin alsin lang yung namin kayo.
Mga kawain doon, may kawain sa loob.
Ay, walang yan nakakatalisod.
Tatanggalin na lang. Kaya nga, ayun, lalaki. Puputulin nyo.
Ay.
Ito yan. Aray ko.
Buti.
Ano puputol to? Oo. Ay, lagari.
Ano mo daw? Madadala kaya ng bagyo? Oh, ayan. Ang pagalaan ni Kalanda, oh. Malambot ata.
Hindi, titigas yan.
Ha?
Titigas ho yan pag natuyo.
Pwedeng tulugan yan.
Oo. Pero may yuyutot lang kaya, pero hindi naman ho.
Hindi, kung matutulog, babantayan yung manok. Yung matutulog muna dyan.
Eh yan, paano ho yan?
Nado ko tinuya.
Para malipat na yung manok doon.
Yun, pwede na po siya.
Ayun na, nilabas namin iba. Ayun o, dito.
Yun, lalabas namin doon.
Ayun, nalabas namin iba. Ayun o, dito.
Lalabas namin. Hindi na yun, nahakot namin lahat doon.
Nakakot yun nandiyan, nakatambak. Ayun, andyan na yung iba. Tatanggal na namin. Saka yung ibang kawayan sa loob, dahil nilalabas na.
Tatahiin ko lang mga pagitan yan. Para
O mamayang gabi, hahakutin na yung nasa alpasan doon.
Yan, pwede na yung kabilang yan. Saka ito, mamaya.
tatahiin ko lang yan.
Hahakutin na yung dalawa. Para makuha na yung yero tarapal doon, sila namang ilalagay dito. <clears throat>
Para malagyan na yung manok.
Oh, gumawa na kayo dito ng dalawa siguro.
Dalawa ulit. Ay di hahabaan na lang ng kuwan.
Gitnaan nyo, madaming lambat doon.
Bago gigitnaan na lang. Matapos na sa labas to. Sana abutin ng alpasan pa hanggang doon sa maraming makuwati ron. Ilan niyog? Anim.
Hindi.
Mga anim na niyog.
Hindi nila. Ano, mapakalaki naman.
Ay kung dalawa pa eh.
O, dalawa nga, pero hindi ganyan kalaki.
O di dibisyon na ng gitna.
Parang ito, tatatluhin nyo. Parang ganon.
Ay na.
Dalawa lang na maliit.
Ah, maliit naman dyan.
Maliit-liit. Hindi naman napakaliit. Kulang talaga sa akin tong lugar na to.
May maliit naman ho eh. Maliit ito.
Ah, wala tayong magagawa. Wala tayong makuha eh. Oo. Eh kasi kung magpalabas ako, 800. Sa lalaki lang yon. Oh. <clears throat> Eto pa. Ba't saan ang daan? Sa Bukana, daan. O, isa ra ho to. Malaki na to. Kasya na dito ang 200. 200 pataas. Tama-tama lang yun. 200, 200. Ayaw kasing paupahan yun eh. Kung pinaupahan yun, mas malaki to. Yung buong nyuga na yan, hanggang doon sa kabila. Eh hanggang doon lang pala yung mauupahan ko. Mauupa na nahiram, pero upa rin po. <clears throat> Yan o, maliit lang pala. Ito nga, lumampas pa ng kapraso. Pinayagan naman ako, lambat lang naman. Yan o. Yan o. Yan, hanggang dyan lang ang hangganan. At nilagyan agad ni <laughs> pinsan ng tanda ng kanyang lupa. Ayan.
Maliit. Kulang. <clears throat> Isang tipi rin to. Dalawa. Dalawa. Dalawa pala. <clears throat> Dapat pala nakahakot na kagabi. Malalaki kasi alpasan eh. Andi dito kasi ang buhay sa breeding, sa palahi. Pag hindi maayos ang alpasan mo, hindi aayos ng laki yung maganda yung sisiw mo. So dito tayo maglalagay ng brooder na malaki pa.
Nandiyan ko lang doon na ilan. Todo sa loob, gusto mo ko yun.
Makapaglagay na dito ng brooder na malaki para pag alpas.
Todo yung sa loob, yung kawain, gusto na rin.
Hmm?
Yung mga kawain sa loob.
Yeah, para maano na. Maglalagay ng brooder dyan. Yung nakahang. Ko, ang dami ko pa palang gagastusin dito. Brooder, dyan na lang maglalagay. Yero. Na 8 by 8 by 10. Para dalawa laman ho. O kaya 8 by 15. Na ah hindi, 16 yung isang plywood eh. Di yun. Dodoblehin nyo.
Dodoblehin.
Oo, bago may kanlong, may yero.
Buo ko lang.
Patesting nga muna sa inyong dalawa. Lagyan natin to. Tingnan natin. <clears throat> Ay nako. Ilang araw nang ganito. Woo! Dito, isang alpasan pa. Isa. Dalawa. Dalawa. Okay na yun, apat. Kulang.
So, ayan. Half day lang sa kalabaw. Mark! Halika. Salansan niyo muna doon testing isang halera. So, ayan, isang tipi. Hindi naman ata ito lalagyan ni Alex. Eh. Lagyan mo na isa yan. Lalagyan kaya?
Babakuran na yan.
Ha?
Babakuran daw nila yan.
Nang?
Kuwatig na tayo ibabakod dyan.
Ha?
Eh, ayun ang mohon dyan eh. Katapat niya eh.
Oo nga. Eh pag binakudan yan, eh ayos siya. May bakod na tayo.
Babuhay. Lagay.
Ay, hindi ko alam. Ah, metro, oy!
Metro na kanya sa kanya. Sa metro.
Nako.
Ah!
Nako.
Iagis mo na, kuhain mo na. Iikot pa yan.
Wala bang maganda-ganda? Sige, ikaw din eh, Mark. Yan, hanggang ganyan. Yan pa ako. Sala. Sala, sala. Mahal ang siningil sa akin ng kalabaw. 10 piso kada piraso.
Di pa ilan niya lahat.
95, di 950. 90 o 900. Hindi man gumamit ng gasolina. <laughs> Mahal ba alam daw? Dapat eh 5 piso lang. Ha? Magkano ba araro?
Boy, dito ka.
Maghapon yon? Oo.
Hello. Ayun mo, ayun na. Dito oh.
Nadali tayo pala. Ang araro lang pala maghapon ng 700.
Dapat nag-araw ay tinawaran ninyo.
Tinira ko sa perpiraso. Eh, hindi pantay eh. Pantay niya, Mark. Tatalian niya. Tama. Sala.
Putol. Oh, putol kahoy.
Putol.
Alin yung itak?
Dito, putol ko.
Huwag niyo sundin ang lambat. Hindi pantay ang lambat. Magtatansi tayo papapunta papaganyan.
Ito ba, bay? Oh.
Eh, forma lang yung isang halera. Bukas na. Ilan ka siya? 11, Mark? 11.
10 lang, sir.
Eh, pang siyam na yan eh. Oh.
Siyam.
Oh.
Sa'yo kung
10, 11. Sa 200, 210. Ay, hindi.
Hinaibad ko yung basabo ko eh.
So, yun. 12 sana. Isang halera. Pero 11 feet. Mamaya magdala ka ng tali.
Antay no.
Para makipot talaga. Hindi ba tatamaan ng nyog ito? Mga nyog, tatamaan na oh. Malalaman pa. Mahirap mag-set up yan eh.
Metro. Bigyan mo yung metro.
Tara, kakain mo na.
Kuya!
Sabi mo, kakain mo na. So yun, magpapaalam muna kami. Ito po si Randy Hebron TV. Ipa-update ko kayo sa susunod na mga araw. So nagpahakot ako sa baka. 10 piso pala ang lapit lang. Nadali ata si True Blood ah.
Okay na yun. Mabilis naman ang hakot eh, boss eh.
Mabilis nga hakot. Eh, ang isang araw niya eh, isang araro niya maghapon, 700.
Wala tayo na lang nagbuhat eh.
700 lang pala.
Oh, hindi ka nga nabuhat. Tayo magbuhat.
Ay tara, sabi mo na mga kakain mo na. Andiyan ba pagkain nila?
Ano tayo?
Oy, pagkain nila, tara, tara.
Kukunin ko, kukunin ko pa.
Ayun, wala, lakad na kami. So, bye-bye.
Ha? Hala, uwi na. Balik tayo mamaya. Yan oh. Ayaw ko sa'yo, bala ka. May maglilinis ba nito?
Ano? Kung may maglilinis daw dito. May maglilinis. Yung mga babae sinasabi nyo.
Yung dalawa, paglinis-linisin muna dito, sundin na lang yung gomang yan. Para makapaglatag at makakuha kami ng manok. Tara! Parang maliit ah. Ah. So yun, papaalam na po ako. Ito po si Randy Hebron TV. Bye-bye.